Ano pong pangalan nila?
Emil Francisco.
Ah, okey. Ilang taon na po kayo nagtitinda dito sa may SM?
25.
25 years po. Hindi lang po kasi kami masyadong aware. Ano po ba yung mga issue na kinakaharap ninyo 'pag nagtitinda kayo?
Well, dati pa naman tong issue na pagpapatanggal sa amin way back 2006, and then ngayon lang ulit na iulit dahil sa individual contractual na balak isagawa ng UP o Business Concession Office. Para sa ganon, unti-unti na kami mapatanggal. Pero as of now, natulungan kami ng mga ilang sektor para ipaglaban yung aming karapatan, lalo-lalo na sa samahan namin.
Tapos ano naman po yung ano, tawag nito, ano po yung pagkakaunawa niyo sa sinasabi nilang privatization?
Well, pagkakaunawa namin, o ako, eh, balak na talagang mag-extra income. Since noon pa naman, gina-generate nila, hindi kasi matugunan daw ang pangangailangan ng UP Diliman or buong kakapusan. Pero alam ko naman, sapat naman eh. Kaya lang, hindi ko alam kung paano na isinasagawa paghawak ng pera ng Diliman. Lalo na kasi sa mga, hindi naman yung corruption lagi eh. Kaya medyo nahihirapan sila. Kaya ginagawa nila, gumagawa sila ng paraan para maipasok yung mga bag ng mga concessionaire. At tatanggalin ang mga maliliit na katulad namin maninda.
Eh, ano naman kung meron po kayong pagkakataon na makausap po si President Pascual, ano pong sasabihin niyo?
Siyempre, unang-una eh, ito, yung paglalaban namin yung karapatan namin dahil unang-una, bilang isang maninda, anak po ako ng dating empleyado ng UP sa chemistry ang mother ko. And then nagtrabaho rin po ako sa Diliman as a contractual na nagsusukot ng mga lupa dito, nag-design. Yung pangmatagalan na namin ano, at wag kami <laughs> ano, para kaming basahan ay tinatapon saan saan lang, tsaka yung karapatan namin bigyan ng malaking karapatan. Kasi unang-una, naitutulong namin ang mga pagtitinda namin sa mga estudyante katulad nyo, kamukha ng mga kulang sa kaperahan, minsan budget pagkain. So binibigyan namin ng pangunawa yung maging mga gamit na iiwan nila dito, yung mabilis ang pagkain din. Kumbaga, kulang nga, ay, kasi may kulang na pera. Kuya, kulang ako ng 5 piso. Kuya, kulang ako. Sige, kulang. Ang Jollibee at McDonald's, hindi magagawa yan. Kahit yan, <laughs> hindi na pwedeng gawin yan. Kaya kami naman, sumasandal kami sa kahirapan namin dahil sa puro utang naman kasi yung nagiging puhunan namin. Hindi porket na nagtitinda kami dito. Oh, malaki ang benta, pero siyempre napupunta rin sa mga puhunan namin, sa mga inuutang namin 5.
Ano naman po, base po dun sa mga nasabi ninyo at nasabi niyo po kay President Pascual, kung meron naman po kayong pagkakataon na makausap si Pangulong Aquino, ano naman po yung sasabihin?
Yun. Ikaw niya ng paraan ng UP. Kasi ito yung pinakamataas na antas ng eskwelahan eh. Ano pang silbi ng UP kung hindi niya bibigyan ng karapatan ng mga estudyante dito? Wala naman kasing dapat gawin na ano. Dapat pantay-pantay ang pagtingin, lalo na kasi kinikilala ang UP sa buong mundo sa pag-aaral. Taasan ang pagbibigay ng budget. Kasi ang mga estudyante dito, mas malaking mapakikinabangan nila eh pag natatapos eh. Kumbaga, ewan ko ba, ang UP, karamihan na nakaupo sa gobyerno, lalo sa mga senado, tsaka sa mga <laughs> puro, hindi man sa ano, hindi ko inaano, natututo sila sa mga kurakot. Yan sana ang pag-aralan nila, na huwag mga magnakaw. Kasi pag nanakaw, ano na, siyempre, kahit sa mata ng bata o sa mata ng matanda, masama yan. Mag-isip sila ng paraan na mapaunlad ng husto, hindi lang sa mayayaman nila ibibigay yung pera. Yun lang.
Salamat po
Thank you po.
Oh, sige, maraming
sa oras ninyo. Salamat po talaga.
Thank you po.
Darating po yan, sir.
salamat.